Good morning mga boss. So, site kami ngayon. May inspection kami. Street lighting, saka yung contractor nagpano ng ano, parang trapo box dun sa disconnect switch. <laughs>
Oh, more micro.
Ayun. Nilagyan niya ng ano, cover yung support ng disconnect switch. Kaso ito isa. Ayos to.
And we make one step here. It's checking now.
Ah, okay. Yung GI sir, hindi ba nagko-corrode dyan? Hindi naman sir.
Hindi, hindi.
GI pala galvanized na.
Saka hindi naman humid dito. Good, Riyadh is not humid. <laughs>
And we make one side option for open with the screw.
Ah, okay. Screw type, no?
Ayos naman siya. Okay naman. Okay. So ito, dito yung supplier ng train chiller. So nag-ano sila, pre-commissioning. So double check din nila yan kung ayos yung unit dito sa site. So punta na tayo ron sa isang site. Doon yung inspection ng duct bank para sa street lighting.
Okay.
So ayun, nandito kami sa car parking ng Biotech.
Civil yung civil niya.
<laughs> Ayun. Check namin yung ano, duct bank. So check namin yung duct bank niya. So 2.5. So ayan, hanggang dito. Ito yung panel niya.
So hindi pa nakakabit. So ito na yung ano, yung batakan na pala nila. So ito papakobera na lang din to, tulad yung sa chiller yard kanina. So good morning mga boss. So ito yung installation namin sa street lighting. So ayan siya. So ito ginawa namin, naglagay kami rito ng ano, ng breaker. So para ma-isolate yung circuito niya. Tapos meron tong ano, grounding. May grounding system yan. Tapos may separate na ano, grounding rod. Yan, meron siyang grounding rod connected dun sa ano, sa poste. So ayan. So kung matatandaan nyo yung sa Luneta, di ba? Nakuryente yung tao.
Ibinalita namin kanina ang isang binatilyong namatay matapos makuryente sa poste sa Quirino Grandstand sa Luneta.
Malamang yun, walang grounding yun.
Sa mga ganyang aksidente, tila dapat na lang.
Kaya nakakuryente siya. So ito, kaya nilagyan din namin siya para protection na rin siya. So kung magkaroon ng line to ground na fault, so hindi sa tao pupunta yung kuryente. So direkta siya rin sa ano, sa ground. Yung flow of current doon na pupunta. So halos ganyan ang installation niyan. Lahat ng poste yan, individual meron. So tulad nito, ayan. So meron yung grounding rod. So ang kinabit namin dyan is 1.5 meters na grounding rod. So ayan. So nga pala, ito, yung mga street light niyan, alternate yung circuit niyan. Itong 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Alternate ang circuit niyan, hindi siya isang circuito. So kung mag-fail man, hindi yung buong linya. So ayan.
We will become from there.
So punta naman tayo sa kabila. Meron pa isang inspect doon eh. So ayan, punta tayo ron sa kabilang part ng site.
So ito yung isang pina-inspect niya, yung duct bank. So, na-reinforce naman siya.
Mabilis din sila sir, ano?
So for numbers, tama naman doon sa drawing. So yun, manhole na lang. Ito. Ito yung manhole niya. Balikas.
Yan mga manhole sir, hindi pa nila nabil yan eh.
Kaya nga. Hindi, binawasan ko nga eh. Yung billing.
Ay, yung billing ng sila.
<laughs> Si manhole.
<laughs>
So ayun mga boss, tapos na kami. So see you on the next video.